Hello, hello, good morning, good afternoon sa inyong lahat, sa lahat ng O F W, especially dito sa Europa. Hello, Dobar dan sa inyong lahat. So ayan, matagal-tagal po akong hindi nakakuan video or nakagawa ng video ko kasi nga nagka-problema ako sa cellphone ko, nasira po siya. So mahirap pala dito yung kung ano masiraan ka ng cellphone kasi walang masyadong repair dito ng cellphone sa Croatia po. Tapos ayun, bumiyahe kami galing ng isla kasi ililipat kami dito sa Zagreb City kasi winter na po, kasi magko-close yung mga hotel pag winter kasi ang lamig, so walang turista. So dito kami i-assign muna sa winter dito sa Zagreb. So nasa hotel na ako ngayon while waiting po sa aking work permit. Kwento ko na pala sa inyo kung ano ang winter po. So yung winter po pala dito ay para siyang Ramadan po sa Middle East. Yung winter po dito is taglamig po, tapos uh, yung mga sa seasonal po na nagtatrabaho sa mga isla ay babalik na yan sila sa city kasi mag-close nga yung uh, mga tourist doon sa isla kasi taglamig, walang mga turista. So dito yan sila dadalhin sa city at lilipat na yan sila sa work. Yung mga uh, seasonal na trabaho ay mga kuan po, waiter. Kung doon ka ma-assign sa mga isla, yan po yung seasonal. Pero one year, one year naman po yung kontrata dito. Pero kung ma-assign ka sa isla, susundin mo hanggang mag-close yung uh, hotel mo doon. Like ngayon, December. Sa katapusan ng December, halos lahat na ng mga hotel doon ay mag-close na. So lilipat na po yung mga trabahante dito sa city kasi close na nga doon sa isla. So hanapan yan sila ng mga trabaho dito sa agency. Na-stress ako pala sa pagbiyahe ko kasi galing ako ng province po sa Dubrovnik po, tapos bumiyahe kami papuntang sa Zagreb. Uh, nasira yung phone ko, so hindi na siya nagta-touch. Sa kuan talaga yung sa time na pag-travel namin dito papunta sa Zagreb, nung nasa bus pa kami, eh, yung nasa bus pa lang kami, nasira na yung phone ko, hindi na gumagana, nasira yung touchscreen niya, so hindi na siya nagta-touch. Tapos nung dumating kami sa kuan, sa Zagreb bus station, so nagantay na lang kami ng contact ng agency kasi ilalagay pa muna kami sa mga receiving na accommodation or sa hostel kami nilagay. So nilagay pala kami sa hostel ng tatlong gabi, tapos nilipat kami sa mga receiving na kuan dito na mga agency namin na accommodation. So marami din pala dito yung mga ganyan receiving accommodation. So dalawang beses kami nag Lipat-lipat. So yan yung mahirap dito pag yung marami kang gamit. So tip ko lang sa inyo, huwag kayong magbili ng mga maraming mga gamit, yung mga, mga importante lang po like rice cooker, tapos electric stove na maliit kung meron, tapos yung initan, kailangan nyo yan siya pag doon kayo ma-assign sa mga province, tapos pagbalik mo, tapos kung ilagay kayo sa hostel na wala namang free na food, so pwede kang magluto sa rice cooker, tapos yung initan mo ready ka na para hindi ka na mahirapan pagdating mo dito. So yan yung mga tips na dapat nyong dalhin na kailangan nyo, ah, sa mga araw-araw nyo na mga kuan, kailangan nyong kainin. Sa video na ito is ginala kami ng friend namin na galing din sila ng Dubrovnik. So pumunta kami sa main square. Main square to at saka yung sa Labni, yung pangalawang kuan doon, yung kabayo. So ayan, napakalamig na pala dito ngayon. So may ice na siya. Dati pinangarap ko na yung parang ang ganda sa pag may snow. <laughs> So ngayon ko lang na-realize na hindi pala siya madali, no. So para sa akin, yung parang ang sobrang lamig is hindi ko siya gusto masyado kasi hindi tayo makalabas-labas. So ang hirap po uh, maglabas-labas pag sobrang lamig. Ha, gabi pala kami pumunta nito kasi may trabaho yung babae na kasama namin kasi siya yung nag-yaya sa amin na igagala daw kami while waiting po kasi wala pa kaming trabaho. So tambay pa kami dito ngayon. Nag-aantay ako ng bago kong work permit para mag-start na ako. Hopefully mga ngayong week makapagtrabaho na ako. Yung lamig pala sa mga isla is uh, iba yung lamig po dito sa city kasi nag-a-ice-ice na po dito sa sa city talaga, pero sa mga isla is hindi masyado doon kasi nasa bundok po tapos may dagat, hindi masyadong nag-a-ice doon. Malakas lang po yung hangin. Tapos nung dumating kami dito sa Kuan City, yun, may ice na siya talaga. Tapos dati yung mga jacket namin hindi pa siya sobrang kapal kasi uh, doon kami sa isla. So ayan po yung dapat ganyan yung mga jacket mo, napakakapal. Tapos ma-, dapat may hand gloves ka, doble-dobleng mga jacket na dyan yung labas namin. So laban lang kahit ang ginawa. <laughs> Yung Croatia pala ngayon is yung parang nag-open siya sa mga Pilipino kasi nagustuhan nila siguro yung mga Pilipino kasi mga hardworking nga, uh, 'di ba? Pero minsan yung parang nasisira siya ngayon kasi nga gawa nga ng mga yung mga Pilipino din, yung kabayan din natin, yung parang ah, pag hindi nila gusto yung trabaho, yung parang talon-talon na ba, yung hindi pa tapos yung kontrata, mag-a-apply sa ibang company. Si-, so yan yung po yung masisira talaga yung mga imahe ng mga Pilipino. Kaya pag-isipan nyo rin kasi baka mapahama kayo, di ba? So laban lang po tayo sa mga pagsubok na darating dito kasi isa yan sa mga problema ko ngayon kasi yung old Facebook ko po ay hindi ko na po siya ma-open kasi ma-, na-on ko po yung auto factor po doon. So kung sino mang may nakakaalam kung paano pa siya i-retrieve. So actually alam ko naman yung password, nakakonect siya sa email ko, sa Yahoo Mail, pero hindi po talaga siya mabuksan.
Hala, ang cute ng aso, oh. Ang aso.
Kaya yung gumam-, ginamit ko yung, ah, iba kong account.
Hinatak lang kita?
Ah, sa nagkukontak pala sa akin doon, pasensya kasi hindi ko siya ma-open talaga. So may nine messages na po tapos eighty-two na notification. Pero ewan ko kung ma-retrieve ko siya or magmo-move on na ako. Ah, magfo-focus na lang ako sa Y T kasi parang hindi pa sa akin yung sa Facebook. So andito na pala kami niyan. Ito pala yung sa pinaka-city talaga, yung sa main squ-, main square. Ayan po yung kuan, yung parang may kabayo dyan. So maganda pala dito paggabi kasi ang raming tao dito tapos maraming, ah, kaganapan. So pailaw oh, tapos ayan gabi po siya tapos fogging po ang pagpunta namin. So hindi siya masyadong klaro for sa phone siguro. Basta fogging siya tapos ang raming tao, kahit ang lamig, ang raming lumalabas na mga tao. Tapos may ice skating doon sa kabila, yung sa Labni na pangalawang kabayo doon. So nilakad lang namin yan siya, nagalibot-libot lang kami, ah, ng mga kasama ko para igala nila ako. May ice skating pala dito oh, dyan sa maraming tao. So napakaraming tao talaga, tapos ang raming mga tinda-tinda na mga yung parang mga balon na may mga Christmas light, tapos may mga kuan din yung parang Divisoria sa Pilipinas, ganyan yung sit up. Tapos may mga coffee shop, mga kain-kainan sa mga gilid. Tapos may pulis din ditong nakaronda po. Natapos pala yung kuan ko, trabaho ko sa Dubrovnik noong November thirty, tapos bumiyahe na kami ng December dito sa, sa Zagreb City para i uh, ilipat kami sa kuan sister company lang po ng hotel dito. Good thing na rin siya is parang ina uh, inabsorb kami ng isang agency po para doon kami ilagay sa kanilang sister company. Baka ibalik pa kami sa summer doon. So okay lang din sa akin para uh, makaipon-ipon tayo, laban lang po tayo. Kahit anumang pagsubok kasi pumunta tayo dito para magtrabaho, para kumita. Yes po, pumunta tayo dito para kumita, tapos kaya wag tayong mag-inarte. So sa mga kuan po pala dito, sa mga yung mas, mga seasonal po, meron po talagang nating matingga po sa uh, receiving accommodation. May nakuan ako doon na mga dalawang buwan na ng, dalawang buwan na po siya nang nag-wait ng uh, work permit niya. So ito pala yung tulay po. Tulay. <laughs> Tingnan mo si John, nagsayaw-sayaw. Pilipino din yan kasama ko. Yan yung kasama ko sa hotel na katrabaho ko rin. Explain ko pala sa inyo yung one year, one year. So after ng one year mo, kaya ka po mating, hindi ka kasi makadiretso ng, ng trabaho pag uh, hindi pa nakuan yung work permit mo na approve. So kailangan mong, uh, kailangan mong antayin yun, kaya matingga ka pa po ng mga ilang days or buwan po para makapag-start ka sa iyong trabaho. Sasagutin ko kung nagsisi ba ako dito na lumi-, lumipat ako dito sa bansang Croatia.
Makita siya sa YouTube.
Ang sagot po is hindi po kasi ang baba po ng sahod ko doon.
Sa YouTube man ni siya. Naa ka kuan imong asawa sa YouTube.
So yung sahod ko is pang uh, times two po dito. Pero tip ko lang sa inyo is huwag kayong dapat maarte.
Okay na. Di, kuan man to yung ma highlights lang.
Bawal po yung arte-arte po dito. Pag pumunta kayo, dapat mm, alam nyo yung military training kasi iba po yung trabaho dito sa Croatia kontra sa mga Middle East kasi uh, dito kuan po talaga yung parang sa sahod mo worth it, yung parang ganun. So yung pagpunta ko pala dito is uh, pinag-isipan ko naman siya, pero dapat sumuga, susugal ka pa rin kasi hindi mo alam yung dadatnan mong trabaho dito kasi case to case basis po dito. Pero good thing po is okay naman po yung trabaho ko kahit may mga negative feedback po sa agency ko, pero at least legit naman po siya. Thankful pa rin ako kasi Naging tulay na siya at nakapunta na ako dito sa bansang Croatia. Marami pa akong i-share sa inyo na mga ganap dito sa bansang Croatia, kung ano yung mga drama. Ah, sa ngayon is uh, ito lang muna kasi bago pa ako dito sa city, kailangan ko pang alamin yung mga pasikot-sikot dito kasi actually nawawala, nawawala pa ako kasi hindi ko nga kabisado dito kasi na, na-assign ako diretso sa sa Dubrovnik. Doon ako sa isla. Yung Dubrovnik, yung Dubrovnik pala is napakalayo po sa city. Uh, ten hours po yung biyahe ng bus papunta dito or pa dito or papunta doon, same lang po, ten hours. Sa Split naman is four to five hours. Uh, depende po sa takbo ng kuan yung bus. Kagaya sa amin, naging eleven hours kasi yung parang ma may problema po sa sinakyan naming bus, yung parang nag-overheat yung sasakyan. Kaya kuan kami, stop-stop kami. Uh, pero good thing, safe kaming dumating dito kahit mga eleven hours na kami. Kaya ang sakit sa puwet, pero okay lang, laban kasi andito tayo para magtrabaho. Sa, sino, sa seasonal na trabaho, may six months po at saka twelve months or one year po yung kontrata, depende po. Pag doon ka sa isla, may mga six months, parang ganun, six months, six months. Pero pwede ka rin i-extend, depende sa kuan manager mo, depende sa performance din. Uh, pwede ka rin i-absorb, depende sa performance, kaya galingan nyo pag doon kayo na-assign. Actually, marami ng mga Pilipino talaga dito ngayon kasi parang nag-open na talaga sila. Uh, galing ng Saudi, may nag-apply ng galing ng Saudi, pero mahirap sa Saudi Arabia kasi kailangan mong ng exit visa. Sa Qatar naman po, wala po siyang exit visa. Pwede kang makatakas, <laughs> char. Nasa iyo na yan, depende na sa diskarte mo kasi problema mo pag na-hold ka sa immigration. Ha, sa Dubai din parang walang exit visa. Pwede ka mag-apply sa mga agency na mga legit na pupunta, papunta dito yung uh, kuan. Human Link daw po yung sa Pilipinas na agency na pwede nyong applyan papunta dito. Actually, yung mga sa winter time yung uh, maganda na pag-apply kasi pag uh, dumating kayo dito summer, so marami kayong mga tatarbuha, matarbahuan or may papasukan kayo kasi magbubukas po yung summer nila dyan sa pag-summer. Yan yung pinaka-peak season nila kasi ang uh, marami din silang mga tourist spot dito.
So marami pa lang nag-antay din ng work permit dito sa ngayon kasi nga galing sila ng mga uh, isla, yung mga seasonal. So sa nag-apply dyan, antay-antay lang po tayo kasi hindi yan siya hawak ng consultant or mga agency po yung pag-approve po ng mga work permit at saka visa. Hawak na yan dito sa bansa kung saan kayo nag-apply. Marami pa akong i-share sa inyo sa mga aspiring na mag-apply dito papuntang Croatia. Pero sa ngayon, ito lang muna kasi yung parang na-stress pa tayo ng onti kasi nga nasira yung phone. Pero lalaban tayo. Bibili ako sa sahod ng phone ko. Sana makapag-upload ako dito always sa uh, Y T kasi nga yung Facebook ko ay nasira po or hindi ko na siya mabuksan, hindi ko siya ma-retrieve. Pero okay lang yan, parang hindi siya para sa akin. So dito na lang muna ako mag-focus muna sa Y T kasi kasi nga yun, yung kuan ko din, yung Facebook ko is hindi siya dito eligible po sa monetization dito. So kaya dito na lang muna ako mag-focus kasi okay na to yung sa akin. Money na po yung Y T ko, kaya laban na po tayo. So ayan, may mga gwapo dito. Char! <laughs> Ito yung may sa skating area dito banda. Maraming tao. So maganda dito pag morning, pero wala kaming kasama sa morning, so hindi pa natin kabisado dito. Kaya antay, inantay namin yung maging tour guide namin dito na kasama namin na nauna sila dito na pumunta sa city kasi nauna sila hanggang kuan lang yun sila no, November, ah, September, ah, October thirty lang sila sa isla. So nauna sila sa amin ng isang buwan dito.
Facebook. Sa YouTube.
Nakapagtrabaho naman sila ngayon sa isang hotel. Umuulan na pala ngayon dito ng yelo, so napakalamig na po dito ngayon. Sobra, kaya laban lang po tayo sa next video naman. Ingat ang lahat. God bless you everyone.